Nakahiga ka na lang. Ano nararamdaman mo ngayon?
Masakit yung dito lang po.
Yan lang masakit.
Namamanhid.
Kailan pa po yan?
Matagal na rin po, pati ito.
Sige, sa ngayon masakit.
Sa ngayon naman po hindi.
Sige, alisin na natin.
Pero may time po na manhid na manhid, opo.
Sumusumpong. Babae din po may gawa sa'yo, madam. Sige po, sandali po. Yung pamamanhid mo, minsan ba nag-try ka sa ating mabuting mga doktor? Ibig sabihin, pa-check up ka.
Ay, hindi po ako.
Ay, hindi pa. Huwag ka na rin pumunta, wala ka naman sa doktor eh. Wala rin po akong makitang duwindi o atong ano pa man, wala. Pero, kulam, meron. Yun po nakikita. Ito po ah, mama. Nakita niyo na may paano pag-ibig sa inyo. Sir, may pagbabago na. Mamaya-maya wala na yun. Basta magtiwala, hindi po ako magpapagaling sa inyo, kundi ang ating amang nasa langit. Ito pa ah, sa doktor, pikit. Pikit po. <clears throat> Alam mo, pinipiga ko, ma'am. Oh, pero hindi sumasakit. Ito, wala rin po makitang engkanto. Oh! Wala! Ito po yung kulam. Yan po yung minsan maatake sa'yo. <clears throat> Ito po!
Aray!
Alimatam. Po!
Aray!
Tatanggalin mo ilagay mo rito, ha? Tatanggalin mo na pala, ha?
Aray ko!
Ha? Huwag mo na babalikan to. Nagkakaintindihan. Nagkakaintindihan.
Apa!
Opo, sige, dalawang kamay mula ulo.
Apa!
Susunod ka sa akin, ha?
Apa!
Kilala mo ko hindi? Hindi. Ha? Kilala mo ko hindi?
Aray! Kilala po si Apo Chalyn!
Sino ako? Kilala niyo na pala ako dito sa lugar niyo.
Opo!
Huwag kayong kulam na kulam, ha?
Opo!
Ah, po! Kaibigan mo lang to?
Aray ko!
Kaibigan? Ha? Sagot!
Hindi ko po alam.
Kaibigan! Sige, baklasin mo, baklasin mo. Sige pa, sige pa. Puh! Tanggal, mabilis, mabilis, mabilis.
Aray ko!
Sige. Huwag kayong nagagambala ng tao, ha?
Apa!
Nagkakaintindihan. Ah, babae. Tama, babae ka. Sige, huwag mo ko inaano.
Hindi ko po alam.
Sige. Sige pa, sige pa, sige pa. Konti na lang. Puh!
Ay ko!
Baklas, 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 baklas. May sakit sa puso ka.
Wala po.
Hindi ikaw tinatanong ko. Meron? Sige pa, konti na lang. Gagaling na to.
Ah!
Ah.
Aba!
Gagaling na. O, konti na lang.
Aba!
Sige pa.
Kaya ba?
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo, naibalik ko yung nilagay sa babae ito.
Ah! Aray ko! Ah!
Akme, Atal.
Ah!
Ay, tingnan ang isang tubig sa isa't isa eh. Hindi pwedeng magka...
Hindi.
Ano mga sinabi mo? Hindi. Hindi. Hindi mo alam. Yung gagaling na to, hindi mo alam yan. Ibig sabihin po, pumasok. Kasi dapat sasabihin niya, Apo, ako yung nagsasalita kanina pa. Eh, tinatanong natin eh. Hindi niya raw po alam. Ibig sabihin, pumasok. Kaya lang napakasinungaling yung hayop na yun. Pero huwag po kayong mag-alala, ma'am. Lahat gagawin ko yung best ko para may balik natin sa kanila lang. Ito. Pangalan mo?
Mary Jane.
Ganito rito sa inyo. Hindi pwedeng mag-isa.
Oo, tama yung tubig.
Okay. Inom po marami. Ay, wait lang po, wait lang. Okay, inom po na marami. Shout out sa lahat. Kasama ko si Boy Negs. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Sana ho, makilala pa ako ng lubusan ng marami tayong matulungan. At malapit na po tayo mamahagi ng medalyon. Shout out kay Sir Tony, Master Sergeant Tony, isa po itong pulis ng Quezon City. Napakabutihing pulis po ito. Shout out kay Mel Oligario, kay Yesua Masia, at saka kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin. Maraming maraming salamat. Magandang umaga.